Ito yung sa dagat. Ito yung mga magtuli, yung mga panghabol natin. Kung sakali may umexit sa dagat, di ba?
Yes, sir.
Habol natin. Tapos, sino yun?
Siya po yung ating jailer desk officer, sir. Si PSMS Loriano, sir.
Anong ginagawa niya? Sir! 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 Boss! Dali lang.
Sir, sir, sir. Boss. Dali lang.
Alam mo ba, Madam Blight, kung nasan tayo?
Yes.
Nasaan tayo?
Navotas.
Yun, ang galing ah. So yun mga karonda, andito kami ni Madam Blight ngayon sa Navotas at ipapasyal namin kayo dito sa loob ng Maritime. At syempre, mag-surprise question tayo sa mga naka-duty rito kung paano ba nila re-respondihan ang lugar.
Teka lang.
Oh.
Bakit tinawag na Maritime?
Kasi itong Maritime, ito yung meron silang area rin sa mga dagat o sa mga shore.
Oh.
Kumbaga ito, hindi lang pandito lang. Pwede rin sila sa mga shore o sa mga dagat kasi oo, so surprise natin yung nakabantay rito para at least magtanong tayo kung anong gagawin niya kung sakaling magkaroon ng ganitong klaseng responde.
Oo, pangdagat sila, yung mga pulis na naka-duty dito. Ang galing.
So, tingnan natin kung ano yung sasagot ni Sir. Okay? Ayun, nandito si Sir. Sir, magandang umaga, Sir.
Good morning po, sir.
Sir, parale. Parale. Meron ako itatanong sa inyo, Sir. At titignan ko kung gaano ba tayo kahanda rito. Okay?
Yes, sir.
Ngayon, ang tanong natin, Sir, sa katulad din yung pulis dito sa Navotas. Eh, alam naman natin na Navotas, Madam Blight, nagbabaha ito. At pag nagbaha to, minsan talaga mataas. Kasi bakit? Meron tong dagat, tama, at meron pang yung ilog.
Ay, sir. Yes, sir.
O, kumbaga pag nagsama yung dalawang tubig na to, eh talaga mataas kung magbaha. Paano re-responde ang mga tropang pulis natin? Eh kung baha natin ay gabewang, paano gagawin mo?
Sir, sa amin naman po is well prepared po yung tropa natin 24/7.
Well prepared.
So, kahit ano man po calamities yan sa una, kaya po natin respond yan, sir.
Di ako naniwala. Siyempre, baha yun eh. Eh, bakit? Katulad niyan, ang nakikita ko mga mobile.
Tapos, sir.
Eh, meron ba kayo panlaban sa aba?
Ayos naman po, sir. Meron po kaming ano po, sir, rubber boat para po sa pag-conduct po ng aming search and rescue.
Rubber boat?
At
Rubber boat meron dito? Eh, maniniwala lang ako doon pag nakita ko yun. Kung may mapapakita ka. Ha, sa tingin ko, baka wala mapakita eh. Meron ka bang mapapakita?
Sir, nandito po yung rubber boat namin, sir.
Oo, andito. Lagot ka, papahiya.
Meron pala. <laughs> Patingin.
Tuloy po.
Ay, ang laki. Tingnan nyo. Ayun oh, kita nyo yun? Oh. Yun yung tinatawag na rubber boat. So, ang trabaho ng rubber boat, ito nga yung pang search and rescue. Nakagamit na po ako nito nung nandito po ako nakasign sa Navotas. So, alam ko po talaga na bawat precinct dito, na lalo-lalo na malapit sa shore, ay meron ito mga rubber boat na tinatawag. So, yung rubber boat na yan, meron niya pang first aid, tapos yung pang paddle, yung pito, yung flashlight, yung vest, helmet, Tali. Kaya kabisado ni Karonda yan kasi na-assign po ako mismo sa rubber boat sa Navotas. At nire-rescue namin yung mga nalulubog dito na bahay dyan sa... Sino yun?
Siya po yung ating jailer desk officer, sir, si PSMS Gloriani, sir.
Anong ginagawa niya? Ha? Ano ba yun?
Bibigay po mga ano, sa PDL, sir, natin, sir.
Yung mga inmates? PDL?
Yes, sir.
PDL, ano to? Yung persons deprived of liberty.
Deprived Liberty, sir.
So yung mga PDL, yun yung tinatawag na persons of deprived of liberty. Hindi pa naman yan actually nasa sentence, no? So, habang
Yung kaso nila, sir.
nililitis yung kaso. Tapos may napansin ako mga karonda. Ayun, no? Ayan, sir, sino yan? Ayan, yung nakaload, sino yan?
Si Sir Gloriani, sir.
Sir Gloriani.
Sergeant Gloriani po, sir.
Anong trabaho niya?
Siya po yung ating desk officer jailer, sir.
Desk officer jailer. Ano yung naabot niya?
Pagkain po yun, sir.
Pagkain. So, mga karonda, meron tayong nagip sa camera. Isa po siyang jailer na tropang kapulisan. Tapos, nagbibigay siya ng ano. So, tanungin natin kung anong ginagawa niya. Sir! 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 Boss! Dali na. <laughs> Ano yan?
Binibigyan ko ng pagkain.
Ano yan?
Tinapay.
Tinapay?
Tinapay para sa kanila.
Oy, lupit.
Supposed to be may pagkain naman to. Kaya lang mayroon akong pera para sa kanila.
So, pang-almusal.
Para pangalmusal nila. Para sabi ko nga, eh, kahit pa paano, mabigyan ko man lang sila. Kasi ito kasi,
Ah, may donut. Donut pa yung binibigay ni Sir, eh. Oh. <laughs> Ano pangalan, Sir?
PSMS sa Gloriani.
So, si Sir PCMS Gloriani. So, nag-share siya ng kanyang blessings.
Kain na ako dito na binibigay. Oh. Sino pa yung kan? Ito pa, halika kayo dito. Oh, ito pa.
Alright, sir, mga karonda. Gusto ko lang sa inyo ipakilala si Sir, no, na isang tropa natin kapulisan na gumagawa ng good deeds dito sa kanilang PUPC or yung mga persons under police custody. So, sir, saludo ko sa ginagawa nyo. At sa mga boss, eto yung masasabi natin na bukod na sa napakaswerte na napunta kayo sa ganitong lugar kasi yung treat sa inyo ng kapulisan dito ay hindi yung kayo para masaktan o mapabayaan.
Totoo yan.
Gusto rin namin sana at nakikiusap din sana kami na wag na kayo bumalik dito, parang awa nyo na. No? So, anong reason namin ba't nasasabi namin yon? Hindi namin kagustuhan na mapunta kayo behind bars. Okay? So, alam ko nagkakaroon tayo ng pagkakamali sa mga nagagawa natin sa buhay, pero kaya natin i-correct. Tama. At tandaan natin, pinakamasarap mabuhay sa labas. So, pag nabuhay na tayo sa labas, bumalik tayo sa labas, eh, ayusin na natin. Kasi natikman na natin yung buhay natin sa loob. Mahirap. Isipin nyo yung mata nyo umiikot sa apat na kanto na may nakaharang na bakal sa harapan. Di ba? Sana sa susunod, hindi ko na kayo makita.
Dahil kahit saan lugar kayo mapunta at kayo ay nagkaroon ng pagkakamali sa amin sa batas, kahit ako mismo huhuli sa inyo. Okay? So yun, yung iba natin dito mga karonda, nakakalungkot. Yung iba followers natin, pero syempre hindi natin sila papakita. Sa atin lang, sana hindi na sila bumalik dito kasi napakahirap ng buhay dito. Yung isang araw mo rito, parang taon na. Kasi yung nakasanayan mo sa labas na ginagawa, hindi mo na magagawa rito. Swerte mo na lang, may mga ganitong kasamahan na magbibigay sa'yo ng mga ganito na extra. Pero syempre, ang hirap, limitado na yung kilos mo. Imbis na makakapaglakad-lakad kayo sa court o sa tabing <laughs> dagat, makapangisda kayo, hindi na magagawa. Okay? So yun, sa mga karonda natin, nagpapasalamat po ako dito sa ating maritime unit at yung treat nila, yung mga kasama nila na ganito, eh parang isang kaibigan talaga. Isipin mo, papakain pa si Sir, oh. Okay? Saludo po si Karonda sa inyo.